Papaya na may sardinas nga pala ang lulutuin ko ngayong araw. Grabe, napakaliteral talaga pagdating sa gulay. Kaya naman tara, namili na nga rin pala ako dito sa tindahan ng mga gulayan. Balak ko sana magtinola kaso nga lang hindi ako nakabili ng manok doon sa supermarket namin. Tamang tama sana dahil may malunggay doon sa loob ng ref. Pero kahit hindi matuloy ang pagluto natin ng tinola, bumili pa rin ako dito ng papaya. Sasardinasan ko na nga lang ito kaya bumili na rin ako dito ng sardinas sa tindahan. Medyo nalilito pa nga ako kung saan ba dito ang kukunin ko, Ligo ba or five five. Fast forward, pagkadating ko nga ng bahay ay binuksan ko na nga rin pala itong ref para kunin dito yung mga ibang sangkap tulad na itong malunggay at saka itong kamatis at siling green pang sigang. Kumuha na nga rin pala ako dito ng sibuyas at bawang. Bali dalawang pirasong kamatis nga pala yung gagayatin ko dito. Hinati ko nga pala muna sa gitna tapos pa-slice lang yung paggayat ko. Pero bahala na kayo kung anong gusto nyong paghiwa dyan. Tapos yung sa sibuyas, tinanggal ko nga lang din pala yung pinakapuwitan or matigas na part niya. Pero ang alam ko, basic na basic na yan sa inyo kung paano nyo himayin yung mga sangkap tulad na itong sibuyas at bawang. Bago ko nga pala babalatan itong papaya ay hinati ko muna siya sa gitna. Tapos hiniwa ko nga lang din pala yung pinakatangkay niya. Tapos babalatan ko na nga rin pala ito gamit ang filler. Alam nyo ba, napakasarap din itong papaya sa sardinas. At hindi lang siya masarap dahil nakakatulong din ito para mag-produce ng gatas, lalong lalo na sa mga bagong panganak. Kaya naman kung gusto mo dumami ang gatas mo, kumain ka lang ng maraming maraming papaya. Ginayat ko nga lang din pala ng maninipis yung papaya para mabilis maluto. Tapos ko na rin himayin yung malunggay kaya hugasan ko muna itong ginayat nating papaya. Nilamas ko nga rin pala muna ito sa asin para matanggal talaga yung dulas-dulas niya at para hindi makati sa kamay kapag hinugasan. Kasi sobrang sensitive ng mga kamay ko. Charot lang. At ito nga pala yung ihahalo ko, Ligo Sardines. Oh, baka naman. Nagpadingas na nga rin pala ako dito. Este binuksan ko na nga rin pala itong automatic nating lutuan. Hindi pa naman umaabot ng isang linggo yung use oil natin kaya use oil muna yung gagamitin ko. Tapos inuna ko na nga rin pala gisahin itong sibuyas. Gisa-gisahin lang hanggang sa lumabas yung aromatics nila. Inilagay ko na nga rin pala itong kamatis. Tapos mekos-mekos lang natin ito mga insan. Dahil okay na yung mga pang-aroma natin kaya ilalagay ko na rin itong isang pirasong latang sardinas. Nilagyan ko nga rin pala ng konting tubig yung lata para masave talaga siya ng husto. Sayang kasi nandun pa yung lasa niya. Ay binuhos ko na nga rin pala itong ginayat nating papaya. Medyo nahihirapan na nga rin pala ako maghalo dito sa maliit nating kawali. Siguro nga kailangan ko nang i-upgrade ito ng medyo malaki-laki pa dito para naman kapag nagluto tayo ng maramihan ay hindi matatapon. Dahil gusto ko ng medyo may sipa, maglalagay ako dito ng siling labuyo at syempre itong siling green haba na pangsigang. Tapos titimplahan ko nga lang pala ito ng mga pampalasa dahil kung timpain na lang dyan ay maluluto na rin ang papaya. Kaya naman inilagay ko na itong dahon ng malunggay. Fast forward, pagkalipas ng mga ilang minuto ay luto na nga rin pala ang sinardinasan na papaya natin. Kaya naman dali-dali na ako nagsandok dito ng kanin. Yung isinapaw na bahon na nga rin pala ang kinuha ko dito bago pa siya mapanis. Sayang naman kung masisira, mahal kaya ang bigas ngayon. So ayun guys, kain muna tayo. Unang subo, first bite. Mm-hmm, grabe, sobrang sarap din. Dahil kumain ako ng papaya ngayon, siguro madadagdagan na yung gatas ko.
Charot lang. Dahil naka ten K followers na nga pala tayo, kaya magpapasalamat muna ako sa inyo. Sana wag kayo magsawa sa sumuporta sa mga simpleng cooking vlog natin at para marami pa tayong ma-share ng mga simpleng luto araw-araw. Kaya naman kung hindi pa kayo nakapollow sa munting page natin ay baka pwede nyo naman akong i-follow. Paki-like, share, comment na rin kung hanggang saan umabot ang video na to para alam ko kung saan na ito nakakarating. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Hanggang sa muli, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!